Sa video na ito ay ipapakita ko sa iyo ang mga signs na naiinggit ang iyong mga kaibigan sa inyong relasyon. Pero bago yan, i-hit mo muna like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Nakakarinig ka ng ilang sobrang weirdong chismis tungkol sa inyo. Ang mga tao ay gumagawa ng ilang kakaibang chismis tungkol sa kung gaano kadalas kayo nag-aaway o kayo ay nangangaliwa dahil ang mga tao ay hindi naniniwala kung gaano kayo kasaya. Sign number 2. Nagbibigay sila ng masamang payo sa inyo. Para sa maraming tao, ang isang kaibigan ay isang mapagkukunan ng magagandang advice kapag ikaw ay nalilito sa iyong problema. Gayunpaman, susubukan ng isang naiinggit na kaibigan na isabotahe ang inyong relasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga maling payo. Magbibigay sila ng masama at mapanirang mga payo para gawin mo sa inyong relasyon. Sa pagharap dito, maging matalino at sundin ang iyong instinct. Sign number 3. Pakiramdam mo ay kailangan mong itago ang mga good news tungkol sa inyong relasyon. Kapag ang mga tao ay naiinggit, ang huling bagay na gusto nilang malaman ay ang magagandang nangyari tungkol sa inyo. Dahil alam mo ang bagay na yon, pakiramdam mo ay hindi magiging maganda ang epekto nito kapag may pinagsabihan kang iba. Sa halip na i-share ang magandang balita sa iyong mga kaibigan, mas pipiliin mong itago na lamang ito. Sign number 4. Kapag may nangyaring masama sa inyong buhay, mararamdaman mong natutuwa sila tungkol dito. Sign number 5. Makakatanggap ka ng madaming pagpuna. Ito ay kapag ang mga tao ay naiinggit sa isang bagay na wala sa kanila na nararamdaman nila ang pangangailangan na mangsira sa ibang tao. Ito ay isang defense mechanism nila na malamang na mas mahusay ka kaysa sa kanila sa pagkakaroon ng isang kahanga-hangang relasyon. Wala kang dapat gawin at pabulong na sabihin sa iyong sarili na inggit lang kayo. Sign number 6. Masasabi mong peke ang bawat ngiti nila. Sa kalaunan ay dadating lang sa punto na ang lahat ay sawang-sawa na sa iyong perfect relationship na napagtanto mong ang bawat ngiti o mga salita ng suporta ay peke lamang. Maliban sa panggigigil ng mga ngipin habang ang mga tao ay ngumingiti sa iyong sinasabi, habang alam mong ang tanging paraan upang sila ay tunay na maging masaya ay kung ang inyong relasyon ay magwawakas lamang. Sign number 7. Wala silang malasakit sa inyong mga problema. Ang isa sa mga magagandang bagay tungkol sa mga kaibigan ay maaari kang magtapat sa kanila tungkol sa anumang bagay at makakuha ng totoong feedback. Ngunit kung susubukan mo makipag-usap sa iyong mga kaibigan kapag ang mga bagay ay medyo nagkagulo sa inyong relasyon at nalaman mo na lamang na sila ay walang malasakit sa iyong mga problema, halos iminumungkahi na ang iyong mga problema ay hindi totoo, maaari na inggit sila sa relasyon na meron ka.
Sign number 8. Nararamdaman mong nakikipagkumpetensya sila sa inyo. Ang inggit ay lumilikha ng kakaibang kompetisyon. Kahit na hindi ka nag-sign up para sa kompetisyon na ito, makikita mo na ikaw ay kasali dito. Dinala ka ng iyong partner sa ilang magandang restaurant para sa iyong anniversary at napansin mo na nag-post din sila ng kanilang anniversary sa parehong restaurant o mas mahal pang restaurant na pinuntahan ninyo. Sign number 9. May nakikita kang pag-irap sa mga mata nila. Sign number 10. Ayaw nila makarinig ng tungkol sa relasyon mo. Kadalasan ang mga kaibigan ay gusto makinig sa iyong mga sasabihin. Pero isa sa mga senyales na naiinggit ang isang tao sa inyong relasyon ay ayaw nila marinig ang anumang bahagi ng relasyong ito. Magtatampo o babaguhin ang usapan sa ibang paksa. Maiinis pa nga sila kapag nagsimula kang magsalita tungkol sa inyong relasyon. Sign number 11. Pinapadama nila na guilty ka sa hindi paggugol ng oras sa kanila. Kahit na sinubukan mong balansehin ang oras sa pagitan ng iyong bagong relasyon at inyong pagkakaibigan, hindi pa rin sila makontento. Sa katunayan, mamasamain ka nila. Pahihingiin ka nila ng tawad pero hindi ka pa rin nila papatawarin. Ang gusto nila ay sirain mo ang relasyong ito. Sign number 12. Hindi ka na nila ini-invite sa get-together nila. Ang pinakamagandang bahagi ng pagkakaibigan ay kapag magkasama kayo. Ngunit sa isang naiinggit na tao, dahan-dahan ngunit drastically nilang puputulin ang ugnayan sa pagitan ninyo. Titigil na sila sa pag-imbita sa iyo na mag-hangout dahil kapag nakikita ka nila, magpapaalala ito sa kanila ng inyong relasyon. Kapag talaga naiinggit sila sa iyo, sisiguraduhin pa nila makikita mo kung gaano sila kasaya na wala ka. Sa kanilang social media ay magpo-post sila ng mga larawan na pagsasama nila para ikaw naman ang mainggit sa kanila. At yan ang mga signs na naiinggit ang iyong mga kaibigan sa iyong relasyon. Hit like, subscribe at share button pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.